Kakabalik lang po natin mula sa isang matagumpay na pakikilahok sa ASEAN-EU Commemorative Summit sa Brussels, Belgium. Kung napapansin nyo ay medyo namamalat ang <laughs> aking boses. Siguro ay naninibago ako doon sa lamig na umabot ng -3 hanggang -5 degrees. Kaya't nagkaganto yung aking boses. Napakaginaw talaga. Pero ang bumungad naman sa atin ay ang napakainit na salubong na binigay ng Filipino community. Sila naman ay sanay yata sa lamig kaya't parang wala silang nararamdaman na. Hindi lang taga-Belgium ang nakarating, kundi pati galing sa France, sa Germany, sa Italy, sa Finland.
Nakakataba ng puso na malaman na pupuntahan niyo ako dito kahit na malayo ang pinanggalingan niyo para tayo ay magsama rito kahit sandali. Maraming maraming salamat sa inyo.
Sa bawat bansang pinupuntahan namin at pinagdarausan ng FilCom event, ay iisa lang ang ipinagmamalaki ng ating mga ambasador. Yun ay kung gaano kahusay at respetado ang bawat Pilipino sa kani-kanilang mga larangan. Maging professionals man o skilled workers, mga guro, engineer, hospitality staff, business owner, lahat po ng Pilipino sa abroad ay nagdadala ng karangalan sa ating bansa dahil sa ipinamamalas nilang galing at malasakit sa kanilang trabaho.
Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan?
Nung kumanta yung isang Pinay ng Christmas medley, naalala namin ni Lisa na karamihan nga pala sa kanila ay magpapasko ng malayo sa pamilya. Kaya naman, lalo tayo na-inspire na paigihin ang ating misyon sa mga ganitong mga international summit, bilateral talk at roundtable meeting. Dahil ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating mga overseas Filipino workers ay ang lalo pang pagandahin ang kalagayan ng ating bansa upang magkaroon ng mas maraming oportunidad para sa bawat manggagawang Pilipino at pagandahin ang kalagayan mismo ng ating OFW. Mula sa ating pakikipagpulong sa iba't ibang mga pribadong kumpanya ay nakakalap tayo ng higit na 9.8 billion pesos na pledges ng investment. Ito yung mga nais magnegosyo sa Pilipinas at palaguin ang kanilang operasyon sa bansa.
Yung mga aming sinasabi, yung mga pagbabago sa polisiya, mga bago sa ating mga batas para maging mas magandang Pilipinas para sa mga foreign investor, ay natutuwa nga sila na ito'y sinimulan natin upang sila nga, kung wala pa sila sa Pilipinas, ay papasok sila sa Pilipinas at kung nandito na sila, palalakihin pa nila ang kanilang investment para sa atin dito. Ngunit in general, ang mga tao, pag kinausap mo kung ano yung palagay nila sa Pilipinas, ay magandang mag-invest dito sa Pilipinas. Basta tayo lahat dito ay gawin natin ang lahat upang pagandahin ang sitwasyon para sa mga investor. We eagerly anticipate the resumption of negotiations for the establishment of an ASEAN-EU Free Trade Agreement and of the ASEAN-EU Trade and Investment Work Program. We look forward to nurturing and bringing forth ASEAN-EU relations to greater heights in our role as country coordinator for ASEAN-EU relations in the next 2 years. Kasabay ng pagganda ng ating international presence ay hindi natin pababayaan ang mga issue na kinakaharap ng ating OFW. Isa na riyan ay yung sa ating mga seafarers na may mga hinaharap na suliranin pagdating sa kanilang mga accreditation. Kabilang po yan sa mga diskusyon na naganap sa Brussels. Wala naman akong duda sa pagkaka-world class ng ating seafarer. Pero kailangan ay maging world class din ang sistema natin ng pagpapatakbo ng industriyang ito. Para naman ang number one preference para sa seafarers ay mananatiling Pinoy pa rin. Kaya't gagawin natin ang lahat upang masigurong lalo pang dadami ang mga pagkakataon sa ating mga manggagawa.
Kaya't muli, magpapasalamat po sa lahat ng inyong ginagawa para sa Pilipinas.
Ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, gawin natin ang lahat upang iparamdam sa ating mga OFW ang init ng Paskong Pilipino. Nasaang dako ng mundo man sila. Kumustahin natin, tawagan at iparating ang pasasalamat sa kanilang di matatawarang kontribusyon sa pagtataguyod ng pamilyang Pilipino, sa pagbabangon ng ating ekonomiya at sa pagwawagayway ng ating bandila bilang isang lahing magaling, respetado ng buong mundo. Kayo po ay malaking bahagi ng ating tuloy-tuloy na pagbabangon. Isa pong maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
like, and subscribe.